Um, hello netizens! So habang naglalakad ako papunta sa aking uh, sinushootingan kung saan ko ginagawa ang mga handstand swim challenge. Grabe yung nadaanan ko. Mapapawaw ka talaga. Ito ay napakasarap gataan. <laughs> So, masarap gataan ito at hindi ko inaasahan na ganito pala karami. So, yon. So, may nadaanan akong sihi or shell. Ito yung tinatawag sa amin na pusran. So, napakarami at malalaki. So, ano pang hinihintay ko? So, kukunin ko na. So, grabe oh, ang dami. Ayan oh. Tapos, may sobrang laki pa. So, wow! So, blessings na rin ito. So, mahilig ako sa ganito, yung ginataan na pusran. So, yon. Ayan. Tapos, wow! Grabe. Mapapawaw talaga. Napakalaki itong isa. Grabe. Ayan oh, pusran na pusran. So, yon. Grabe. Ang laki. So, blessings na ito. So, marami pa dito. So, hindi lang gaagan, hindi lang gaano makita, kaya kailangan na uh, kailangan na dilatan. Wow, kailangan na dilatan ng mga mata. So, marami pa do dito. So, doon banda sa taas marami. Pakawaw talaga. Ayun oh, grabe, ang dami. So, yung unexpected sa dinaanan ko. Ayan oh, napakarami. Ayan, ang lalaki. Wow! So, yun. Pusran in odionganon. Napakarami. So, meron pa. Ay, wow! Grabe. Alam ko marami to dito kasi, ayan oh, dito lang sa part na to, marami na. So, dalawa. Ang lalaki, grabe. Ayan oh, napakarami. So, maghahanap pa ako dito. Alam ko marami ito. Hindi lang gaanong makita. So, kailangan, kailangan linawan yung mga mata. <laughs> Wow! So, maghahanap pa ako dito. Marami pa to dito. Ayun oh, yung mga ganito oh. So, palakihin ko muna. So, ganito na karami yung nakita kong sihi or pusran dito sa ilog. Kaya napakarami na. Siyempre, bago yan lutuin, ibababad pa yan sa tubig. So, yan, marami na. So, maghahanap pa ako mamaya. So, kailangan ko muna mag-shooting ng aking handstand swim challenge. So, yan, napakarami. Ayun, meron pa nga. Oh. So, yun.